Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Iyan! Paulit-ulit nitong sigaw, kaya napahinto kami sa paglalaro at sabay nun ang paglingon namin. Napakagat na lang ako ng ngipin nang makita ko itong galit at nanlilisik nitong mga mata. At saka nagsitakbuhan ang aking mga kalaro. Tanging si Ernie lang ang naiwan sa tabi ko. Hala ka, Ian! Pagagalitan ka na naman ata ng erpat mo. Pang-aasar nito. Kaya lumingon ako sa kanya upang kunutan ng noo. Napansin ko rin sa kanyang itsura na natatakot rin ito. Kaya kumaripas nito ng takbo dahil alam niyang sermon na naman ang aabutan ko. At baka pati siya ay madamay. Alam kasi nito na ayaw niya sa mga bakla. Lintik kang bata ka! Kanina pa kita hinahanap ah! Naiinis nitong sermon habang nanlilisik ang kanyang mga mata dahil sa inis. Anong sabi ko sa'yo? Ha? Galit itong dugtong, kaya napayuko na lang ako sa kanyang harapan at hindi ko na lang ito sinagot pa dahil baka hindi niya magustuhan ang aking masabi. Dahil hindi na ako sumagot sa kanya ay agad na niya akong pinauwi sa bahay upang tulungan ang aking ina. Hindi ito sumabay sa pag-uwi dahil nakadestino ito ngayon sa aming barangay. Dahil nilooban raw ang bahay nila Aling Jovi, isa sa mayayaman sa barangay namin. Hi, ako nga pala si Adrian Mayumyum. Pero tawagin niyo na lang akong Ian ha. Short for Adrian. Labing limang taong gulang pala ako. Kasalukuyang grade eight na sa susunod na pasukan. Kung nagtataka kayo kung sino yung nanenermon sa akin kanina, kaya napahinto ang aming paglalaro, syempre ang aking erpat. Siya si Andrew Mayumyum. trenta y singko ang kanyang edad at isa siyang pulis. Masungit siya, no? Pero ganun talaga yun. Pero kung gusto niyo pa malaman kung ano itsura ng aking ama, syempre hindi ko naman ito pagdadamot sa inyo. Ang aking erpat ay isang matipunong lalaki. Barako, matangkad, at malaki ang katawan. Wala itong bigote dahil lagi niya itong pinuputol. Rules daw kasi ito sa kanilang estasyon eh.
Ayaw na ayaw niya rin nakikipaglaro kila Ernie dahil mga bakla ito. Hindi ko alam kung bakit galit ito sa mga bakla eh. Pero isa lang ang alam ko. Ayaw niya na maging katulad ko sila. Bata pa lang ako, alam ko na na may kakaiba sa akin eh. Sa kilos at pananalita ko. Nabago lang ang lahat ng iyon nang mapansin ito ng erpat ko. Kaya habang bata daw ako, ay isasama niya daw ako sa kanilang estasyon. Pero kahit anong pilit ng erpat ko na gawin akong tuwid, syempre mananatili pa rin akong tutuwad. Malakas ang loob ng erpat ko, pero hindi siya sumusuko. Kaya lahat ng baklang magtatangkang lalapit sa akin ay binabantaan niya. Kaya halos walang baklang gustong makipag-usap o makipaglaro sa akin dahil takot sila sa erpat ko. Masakit sa loob ko ang kanyang ginagawa dahil inilalayo niya ako sa mga taong mahalaga sa akin. Pero ano nga bang magagawa ko? Ama ko siya eh. Kaya dapat ko siyang sundin. Sabihin na nating homophobic ang erpat ko. Pero hindi naman ito nakalimot sa amin eh. Lagi niya kasi akong dinadalhan ng pasalubong pagkatapos ng kanyang serbisyo. Kaya masasabi kong mapagmahal siyang ama at asawa. Ian, pakuha nga ako ng maliit na upuan dyan sa may sala. Utos ng aking ina. Kaya agad ko naman itong kinuha sa may sala. Pagkatapos ay tumungo na ako kay inay. Ito na po, ma. Pag-abot ko sa kanya, habang hawak kong upuang iniutos nito at agad naman itong kinuha sa aking kamay. Salamat na ka. Pasasalamat nito habang nakangiti dahil binawian ko rin siya ng ngiti. Nagkita na ba kayo ng ama mo? Dugtong nito. Opo eh, at saka galit na naman siya eh. Nakita niya kasing nakipaglaro kila Ernie. Nakasimangot kong sagot. Kaya tumingin ito sa akin ng masinsinan. Pumasok na ba ang papa mo? Tanong uli nito sa akin. Pero tumango lang ako sa kanya. O sige, makipaglaro ka na lang uli doon. Dugtong nito. Kaya napangiti ako ng pagkalapad-lapad. At sabay ang hinalikan siya sa pisngi.
Kumaripas na rin ako ng takbo palabas ng aming bahay upang ayain si Ernie na ituloy ang aming paglalaro. Pagkatapos kong ayain si Ernie sa kanilang bahay, ay agad na itong lumabas. Ayaw na nitong makipaglaro dahil tinatamad na daw siya. Kaya nag-aya na lang itong tumambay sa manggahan malapit kila Aling Masing. Kakarating lang namin ngayon dito sa puno ng mangga at masaya kaming nagkukwentuhan. Pinag-uusapan namin ni Ernie kung anong pangarap namin kapag nakapagtapos kami ng pag-aaral. Sinabi ko naman sa kanya na hindi ko pa alam ang gusto ko dahil marami pa akong gustong gawin sa buhay at i-enjoy ko muna ang pagkabata ko. Ernie! Di ba si Kuya Ingo yun? Turo ko kay Ernie upang makita niya ang aking tinutukoy. At saka naman ito lumingon sa pinagtuturuan ko. Oo nga no. Tanging sang-ayon ni Ernie habang sinisiyasat namin sila mula sa malayo naming pwesto. Ano kayang ginagawa nila doon? Bakit sila nagkukumpulan? Takang tanong ko kay Ernie habang patuloy pa rin ito sa pag-uusisa. At dahil sa kuryosidad namin ni Ernie, ay nauna na itong tumayo mula sa pagkakaupo. At saka niya ulit ito dinungaw-dungaw dahil hindi talaga namin malaman kung anong pinagkukumpulan nila doon. Nauna nga naglakad si Ernie tungo kila Kuya Ingo. Ern! Wait lang! Hintayin mo ako! Sigaw ko rito dahil nauna nitong lumakad habang ako'y papatayo pa lang. Pagkatapos ay agad na akong kumaripas ng takbo patungo sa direksyon ni Ernie para makiyosyoso na rin. Habang papalapit ako sa kanilang gawi, ay napansin ko ang pagbabago ng itsura ni Ernie. Kaya dali-dali akong nakisuksok sa kanilang ginagawa. Gaya ng naging itsura ni Ernie, ay nagulat rin ako sa aking nakita. Kita ng dalawa kong mata na ipinapasok ng lalaki ang kargada niya sa butas ng isang babae, habang ang isang babae ay nakikipaghalikan sa isa pang babae. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ko dahil nandidiri ako sa aking nakita. At hanggang ngayon ay hindi ako mapaniwala na ito ang kanilang pinagkukumpulan. Yak! Kadiri kayo! Bakit dito kayo sa labas nanonood ng ganyang kalaswaan? Paduwal-duwal ni Ernie sa kanila habang sila ay bising-busy sa kanilang pinanood.
Tumahimik ka nga, Ernie. Hindi namin marinig tong ungol ng babae, oh. Pagpapatikom ni Brian kay Ernie dahil sobrang ingay nga nito at nagkukunwaring naduduwal pa. Natatawa na lang talaga ako dahil pilyo itong si Ernie. Ilang segundo rin ay mas lumakas pa ang ungol na naririnig namin na nagmumula sa maliit na bagay na hawak ni Kuya Ingo. Kaya napalingon uli kami dahil sa kuryosidad. Nakakadiri! Paulit-ulit na sambit ni Ernie, pero patuloy namin pinapanood iyon sa kamay ni Kuya Ingo. Tang ina naman oh. Isa pang salita mo yan, isasasalpak ko na tong burat ko sa bibig mo. Naiinis na sabi ni Kuya Ron at saka nagsitawanan ang mga kasama nito. Pagkarinig ko ngayon ay napalingon naman ako sa gawin niya at ipinadaan ko ang aking tingin sa kanyang pagkalalaki. Napansin kong matigas na yun dahil kumikislot-kislot ito sa loob ng kanyang basketball short. Bakit ganyan ka makatingin sa akin, Ian? Takang tanong nito sa akin. Kaya bahagya akong napalunok ng sunod-sunod at sabay nun ang kanyang pagngisi nang mapansin niya nakatitig ako sa kanyang pagkalalaki. Ah, er- Ern, tara na! Pag-aaya ko kay Ernie dahil kakaiba ng nararamdaman ko at baka may makakita pa sa aming matatanda dito at baka isumbong pa ako sa ama ko. Oh, teka teka, aalis ka na Ian? Takang tanong ni Kuya Brian. Kaya tumango lang naman ako sa kanya para sabihin oo. Dito ka muna. Tapusin lang natin tong pinapanood oh. Nakangising dugtong nito. Kaya napalingon ako sa gawin ni Ernie. Yak! Ang libog mo talaga, Kuya Brian. Pati ba naman kami sasama mo dyan? Pagsingit na Ernie. Kaya napalingon ang mga ito sa kanya. Puta talaga oh. Di ba sabi ko huwag ka maingay? Sabi ni Kuya Ron. At aakmang tatayo na ito palapit sa aming gawi habang unti-unti niyang inibinababa ang suot niyang pangharap. Takbo! Bulyaw sa akin ni Ernie at saka nagsimula na siyang tumakbo palayo sa aming pwesto habang ako nananatili pa rin sa aking kinatayuan. <laughs> Takot pala yan eh, sambit ni Kuya Ron at sabay himas sa kanyang pagkalalaki. Kaya napalingon ako sa ibang direksyon dahil napansin kong tumitigas na yon sa loob ng kanyang brief. Buti pa tong si Ian. Mabait.
Nakangising dugtong nito nang lingunin niya ako sa kanya. Nanlaki ang mga mata ko dahil hinawakan niya ang pisngi ko gamit ang kanyang palad na pinanghimas-himas niya sa kanyang pagkalalaki. Naamoy ko pa nang idinikit niya sa pisngi ko ang kanyang pagkalalaki. Amoy barako. Pre, baka nakakalimutan mo. Anak yan ni Boss Andrew. Pagpapaalala ni Kuya Ingo kay Kuya Ron. Kaya napahinto ito sa paghawak sa aking pisngi. At saka bumalik na ito sa pagkatino. At saka humakbang ito pabalik sa kanyang pwesto at umupo sa tabi ni Kuya Brian. Hindi lang pala mga bading ang takot sa aking ama, pati rin pala mga kalalakihan. Gaya nila Kuya Ingo, Ron at Brian. Paano hindi sila matatakot sa aking ama? Eh sobrang laki ng katawan nito. At bukod pa doon ay siga ito noong kabataan niya. Lagi raw ito naghahamok ng away. Kaya halos lahat ng tao sa barangay namin ay takot sa kanya. Nagbago lang ito nang makilala niya si inay. Laking syudad kasi ito. Sobrang ganda niya. Maputi at mukhang modelo. Sa kanya ko ata naman eh. Kaya sa unang kita pa lang daw ng aking ama sa aking ina, ay nanliligaw na raw ito. Hindi naman niya sinagot ang aking ina, pero patuloy pa rin daw sa panliligaw at hindi raw ito titigil hanggat hindi siya sinasagot. Malakas ang loob ng aking ama na hindi raw magtatagal ay sasagutin rin daw siya ni inay. Hanggang sa dumating na yung araw na sinagot niya na ito. Simula nung naging sila ng aking ina ay wala na daw silang masyadong pinag-aawayan. Bukod lang daw sa pangbubuli nito sa mga bakla. At minsan ray ay muntik na itong mapatay na bading dahil minolestya daw siya nito ng isang M C sa likod ng stage sa may basketball court. Pre, wag mo nang tangkain pa. Mayayari ka talaga sa ama niyan. Bulong ni Kuya Brian. Pero narinig ko yun, kaya napalingon sa aking gawi si Kuya Ron. Nakatitig itong may pagnanasa. Iyan! Sigaw ni Ernie mula sa malayo. Kaya napalingon ako dito. Kaya na rin sila Kuya Ingo. Napansin kong sumesenyas ito na tumungo ako sa kanya. Kaya nagsimula na ako maglakad patungo sa gawi niya.
Sayang, naging anak pa ni Boss Andrew. Gandang bata. Pagkadismaya ni Kuya Ron, habang ako'y palayo sa kanila at saka ito binatukan ni Kuya Ingo.
Aray, gago ka.
Dahil malayo na ako kila Kuya Ingo, ay hindi ko na alam ang kanilang pinag-uusapan. Patungo na ako ngayon kay Ernie habang nakatayo ito sa manggang puno kung saan kami tumambay kanina. Nakapamewang pa ito, kaya humakbang na ito para salubungin ako. Bakit ang tagal mo? Anong ginawa mo doon? Naiinis nitong usisa at saka sabay kaming napalingon sa gawin nila Kuya Ingo at napansin namin nakatitig pa lamang ito sa amin. Ah, wala. Iniwan mo ako eh. Tanging naging sagot ko at saka ito lumingon sa aking gawi habang nakangisi ng nakakaloko. Bakit? Dugtong ko dahil may naisip itong hindi ko alam. Nakita mo yun kanina? O M G, ang laki ng burat ni Kuya Ron! Kinikilig nito at saka may gigil ang kanyang mga kamay habang kinukwento niya ito. Oo, at saka mukhang ayaw mo naman, di ba? Sagot ko rito, kaya napahinto ito sa pagsasalita at kumunot ang kanyang noo. Bakit? Takang dugtong ko. Iyan, sinong hindi magugustuhan yun? Grasya na yun, oh! Pagpapaliwanag nito sa akin. Kaya nginisian ko ito at saka nagsisimula na akong humalakhak. Anong nakakatawa? Paghinto nito sa kanyang sinabi habang ako'y nanatili pa rin sa paghahalakhak. Bahala ka na nga dyan, huwag mo na akong kakalaruin ha. Dugtong nito, kaya naman napahinto ako sa pagtawa. Hala, sorry na Ernie. Di ko naman mabiro. Paghingi ko ng paumanhin at baka hindi na ako nito kalaruin. Wala na kasi akong ibang kalaro eh. Tanging siya na lang ang nakipaglaro sa akin. Yung mga dati kong kalaro ay iniiwasan na ako. Dahil minsan napagalitan din sila ng ama ko nang ayain nila ako magpaglaro. Sobrang hirap magkaroon ng homophobic na ama. Ang daming bawal. Ano ba kasing tinatawa-tawa mo? Takang tanong nito sa akin kaya agad naman akong tumingin sa kanya na maayos. Eh kasi, ang harot-harot mo tapos nung ipakita naman sa'yo yung burat ni Kuya Ron, bigla kang tumakbo. Pagpapaliwanag ko sa kanya habang nagpipigil ako ng tawa dahil kung ano-ano na lang ang lumalabas sa aking bunganga.
Malamang, papakipot ako. Pagkalandi nitong sabi, at saka kami nagtawanan. Para namang hindi halatang uhaw sa burat. At saka ikaw ba, tinigasan ka no, nung hinimas ni Kuya Ron yung burat niya? Nakangising dugtong nito. Pinagsasabi mo, ang bata pa natin para dyan no? Sagot ko dito. Pero yung totoo, ay uhaw ako sa titi. Nung nalaman ko kasing lalaki talaga ang gusto ko, ay doon na lumabas ang pagkakuryosidad ko. Lalo na't nakita ko si Manong Kaloy nanonood ng bastos habang nagsasalsal sa kanilang bahay. Maipinaabot kasi sa akin si Inay nung araw na iyon at saka wala si Aling Betty. Kaya dumaan na lang ako kila Aling Marie para sila na lang ang mag-abot ng ipinapaabot ni Inay. Dahil magkasing lapit lang ang bahay nila. Ngunit iba ang naabutan ko. Nakita ko si Manong Kaloy, yung bagong kasintahan ni Aling Marie, na nagja-jackstone sa kanilang sofa. Nung una ay hindi ako naniniwala na nagja-jackstone ito. Pero nang tumingkayad ako upang makita ko ng lubusan ang kanyang ginagawa, ay doon ko lang nasaksihan na nagja-jackstone nga siya. At saka ko lang napansin na may pinapanood ito sa T V. Pareho lang sa pinapanood nila Kuya Ingo kanina. Simula nang makita kong nagsasarili yung kasintahan ni Aling Marie, ay nagkaroon na ako ng pagkakailang sa mga kalalakihan. Lalo na kapag ito'y mga hubad. Naiisip ko kasi ang kanilang burat. Hoy! Hindi ka na naman nakikinig. Kanina pa kita kinakausap. Hindi ka naman umiimik. Sabi ni Ernie, kaya naglakad nito palayo sa akin. Sandali lang. Nakikinig ako sa'yo, no? Saan ka pupunta? Usisa ko. At saka tumakbo na ako patungo sa kanya. Saan ka pupunta? Dugtong ko pagkatapos kong habulin ito. Uuwi na, sagot nito. At saka naman ako nagtaka kung may nagawa ba akong mali rito. Uuwi ka na? Ayaw mo na makipaglaro sa akin? Pag-uusisa ko dahil gusto ko pang makipaglaro sa kanya. Iyan, magagabi na oh. Kailangan ko pang magsaing. Baka pagalitan ako ng nanay ko. Sabi nito, kaya tumango na lang ako at hinayaan na lang siyang maglakad patungo sa kanilang bahay. Dahil padilim na nga at hindi ko na napansin ang oras, ay agad na akong tumakbo patungo sa bahay. At baka maabutan na naman ako ni Erpat na nakipaglaro sa mga kapwa ko bakla.
Ma? Ma! Sigaw ko sa unang palapag dahil madilim na at wala pa ring mga ilaw sa loob ng bahay. Kaya agad akong nagtungo sa may gilid upang buksan ang switch. Saan na naman kaya si Mama? At bakit ang dilim dito sa bahay? Mga tanong sa aking isipan. Kaya agad na akong pumunta sa kusina upang suisain kung may naluto na bang ulam. Pagkapunta ko ay agad ko nang tinanggal ang takip ng kasirola at may naluto na ngang ulam. Kaya agad na akong kumuha ng plato para maaga na akong makakain. Habang kumakain ako, ay palingon-lingon naman ako sa mga direksyon. Ngunit tahimik na talaga sa loob ng bahay. Natapos na akong kumain, ngunit wala pa rin si inay, kaya nagtataka ako kung nasan na ito. Dahil sa kakaisip, ay bigla naman akong nauhaw, kaya kumuha muna ako ng maiinom sa ref at sa kapaglapit ko ay may papel na nakaipit sa pintuan ng ref namin. Kaya agad ko itong kinuha. Alas diyes na ng gabi at andito pa rin ako sa baba dahil wala pa rin akong kasama. At hanggang ngayon ay wala pa rin si Erpat. Nagawa ko ng lahat at halos wala na magandang mapanood sa T V namin. Kaya agad na akong tumayo upang patayin ito. Nagtungo na ako sa kwarto ko at baka madaling araw na naman makakauwi ang aking erpat. Aakma na sana akong humiga nang may biglang may kumalabog sa loob ng bahay. Kaya natakot ako. Lumipas na ang ilang minuto at naglakas loob na akong sumilip. At baka si inay na iyon o baka si Erpat. Binuksan ko ng konti ang pintuan at saka ko ipinalibot ang isa kong mata sa labas ng kwarto ko. Ngunit wala akong makita. Dahil sa takot ko, ay sinara ko na lang uli ang kwarto ko. Naalala ko kasi na may magnanakaw raw dito sa barangay namin. Kaya natatakot ako na baka magnanakaw yung kumalabog kanina. Lumipas ng ilang minuto, pero walang kahit anong ingay ang nagmula sa labas ng kwarto ko. Kaya dahan-dahan kong pinihit ang doorknob at saka sumilip. Pero wala akong makita na kahit ano, at dahil ilang minuto na rin ang lumipas, ay kusa na akong lumabas.
Pagkalabas ko ng aking kwarto ay wala naman akong nakita na kahit ano at nakasarado pa rin ang pintuan. Kaya lumabas na ako upang i-check ito. Ngunit walang nang katao-tao. Babalik na sana ako nang mapansin ko ang sapatos ng aking erpat na nakatiwangwang lang kung saan. Kaya agad akong tumungo sa silid nila upang tignan kung nakauwi na ba ito. Nang makaakyat na ako ay humarap na ako sa pintuan ng aking magulang. Pinihit ko ang doorknob at saka ko ito binuksan. Madilim ang kwarto nila dahil sa gabi na at wala pang mga ilaw. Pumasok ako sa kwarto upang mag-usisa at sa pagpasok ko ay bumungad sa aking harapan ang katawan ng aking erpat.